Okay, ayun na. Uh, Good day ulit sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, especially do sa mga beginners. Ayun na uh, mga ka-D I Y, flex ko lang sa inyo itong uh, nabili ko na Romay Apple. So ayan, nabili natin yan. Uh, and then pinalitan na natin siya ng upuan. And then ito yung mga style dating mga ebike, no, yung mga classic type. So ito sa mga ano, marami rin naghahanap ng ganitong klase ng itsura ng uh, ebike. Yung mga ganitong itsura, yung mga classic type kung tawagin, ano. So dito maganda naman yung kulay niya mga ka-D I Y, okay naman siya. Wala naman siyang uh, masyadong ano sa kanyang color, pero hindi ko lang type yung, yung kulay niya. So papalitan ko yan mga ka-D I Y. Gusto ko kasi baguhin yung kanyang kulay para lumabas yung pagiging classic na kulay niya talaga. So ayan, simulan ko na, no. Gagamit lang tayo dyan ng Bosni mga ka-D I Y. At ayan mga ka-D I Y, no, ito na nga yung binili natin na pintura na gagamitin. May blue, tapos meron akong ano doon, cream or dilaw, nando doon lang. Tapos bumili tayo nitong uh, uh, clear gloss, yung gloss yung binili natin. And then dito yung binili natin, primer, lalagyan natin siya ng primer. Dito mga ka-D I Y, ang primer na to ay kulay white. So may iba't ibang klase ng primer, may gray, merong red, pero etong uh, binili ko ay primer na kulay white. Yan. Para at least uh, labas agad yung kulay nitong blue para maganda yung pagka-blue niya. So yun lang, ha, simulan na natin, eh, isa mabilis.